Ganito ang sagot ng aktres na si Gillian Vicencio nang hingan ng reaksyon sa isyong in-unfollow siya ng aktres na si Kathryn Bernardo sa Instagram. Si Gillian ay bahagi ng KathNiel series na Too Good To Be True. Inakusahan si Gillian na may relasyon sa aktor na si Daniel Padilla. Di umano, siya ang dahilan kung bakit naghiwalay ang dating magkarelasyon at tinapos ang kanilang 11 taong relasyon. Gayunpaman, idiniin ni Gillian na wala siyang kinalaman sa breakup. Bago ang akusasyon sa kanya, nagsalita na si Gillian Vicencio tungkol kina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Earlier this month, in-unfollow ni Kathryn si Daniel sa Instagram. In-unfollow din niya sina Gillian Vicencio, gayon din sina Julia Barretto at Liza Soberano. Pagkatapos nito, lumabas online ang mga larawan nina Daniel at Gillian na tinawag ng netizens na resibo. Sa katatapos na star-studded red carpet premiere night ng pelikulang My Sassy Girl na pinagbibidahan ni Ultimate Multimedia star Toni Gonzaga at sikat na comedian theater actor na si Pepe Herrera. Isa si Gillian sa mga celebrity na nagpakita ng suporta. Ibinahagi ng Abante Entertainment na medyo nakapag-interview sila kay Gillian bago pa magsimula ang screening. Tinanong si Gillian tungkol sa unfollowing na ginawa ni Kathryn. Inamin niya na nagulat ito. "Nagulat po ako syempre," sabi ni Gillian. Sa kabila ng mga nangyari at mga intriga laban sa kanya, nagpasalamat si Gillian Vicencio sa kanyang pamilya at kay DJ J. Ho na tumulong sa kanya sa pagharap sa mga isyu at para sa pagtatanggol sa kanya laban sa mga akusasyon tungkol sa breakup ng KathNiel.